So yo mga friend, ngayong araw na to gagawa tayo ng kakaiba. Dahil mga ilang buwan din naubusan tayo ng mga epektos. So ito ipapakita ko sa inyo, gagawa tayo ng kakaiba. Ito ang tinatawag nating tuba. So ngayon ang gagawin natin, five liters, five liters na tubig. So ayan ha. Dahil naubusan yung mga kaibigan natin ng mga epektos, kaya gagawa tayo. Gagawa tayo ng homemade tuba. So five liters yung gagawin natin. So ayan. So one point five, tatlo, three liters na, dalawa. Dahil medyo mahaba-haba ang biyahe, so kailangan natin magkakaroon tayo ng ano, ng mga konting sesyon. So kaya wala tayong ano, wala tayong mainom. So gagawa natin yung mga kaibigan natin. Ayan, ito, kuha pa natin to ano na to. Ayan, ayan. O, ayan ha. five liters na tubig. Ayan. Sunod naman yan. Ito, ang asukal. Isang kilong asukal. Sa limang litro na tubig, isang kilong asukal. Ayan. Okay. O, diba? Pero ito siya, ang mangyayari nito, pinakamasarap nito talagang ano, mga dalawang linggo. So dalawang linggo to. Ang kasunod nun, ito, ang yes. Hindi to no, yes to yes. So ano, ah, limang kutsarita nito, ito. Yes. Okay. One, two, three, four, five. So wala, madali lang, madali lang anuin, madali lang tandaan. Kaya kayo pwede rin kayong gumawa nito. So limang litro na tubig, isang kilong asukal, at saka limang kutsarita ng yes. Tapos ito na, ang tinatawag na shake, shake, shake. Ganun lang, papatunawin lang to. Mga friend, madali lang tandaan to. Pwede rin kayong gumawa nito. Shake, shake, shake lang. O, papakita ko sa inyo.
So ayan lang, i-shake, shake, shake mo lang yan siya hanggang malusaw yan. Tapos hihintayin mo yan yan dalawang linggo, pinaka the best talaga yan, dalawang linggo. So, ganun lang, di ba? Simple lang. So hintayin natin to ng dalawang linggo at masubukan. So yun mga pre, no, check natin kung ah, pwede na ba. So ayan, no, pwede na yung nagawa natin, ha, yung homemade na alak natin. So isasalang na natin yan after two weeks to. So ayan, sasalang na natin yan para makainom na yung mga kaibigan natin. Eh, siyempre yung homemade na alak natin, no. Eh, ano muna?
Ubusin ko to.
Eh, no?
<laughs>
Eh, you know. O ano lasa?
Sarap.
Ah, cheers. Oh, di oh. Oh.
Amoy pa lang, alak na.
Oh, siyempre, oh. Ah.
Sarap talaga ng